May letrang M ba sa palad mo? Dalawang palad ba ang meron? Paano naman yung walang letrang M? Swerte kaya ito, mga kapakbet? Itong mga katanungan na ito ay pumapasok sa tuwing ikaw ay naghahangad ng kasagutan ukol sa kung ano ang pinapahiwatig ng letrang M sa iyong palad. May mga iilan sa atin na isang palad lang meron, ang iba ay dalawang palad, at may mga iilan din na walang letrang M na nabubuo kapag tinignan mo ang mga linya sa kanilang palad. Paano nga ba ito nabubuo? Ang pagbabasa sa mga linya sa palad ay tinatawag nating palmistry. Mayroon tayong iba't ibang linya line at fate line. Dito mo kasi mababase kung mayroon ka bang letrang M sa iyong palad. Nabubuo ito kapag ang lifeline mo ay lumiko papuntang dulo ng hinlalaki na umaabot hanggang pulso. Ang lifeline ay ang linya na pinakamalapit sa hinlalaki mo. Pagkatapos nito, dapat ang headline mo ay aabot hanggang gitna ng palad. Makikita ang headline sa kaparehong lokasyon ng lifeline mo. Kapag ganito na ang nakikita mo, malapit ka nang makabuo ng letrang M. Kapag ang heartline mo naman kapakbet ay umabot hanggang hinliliit mo, isa na lang ang kulang para makabuo ka ng letrang M, ang iyong fate line. Kapag ang fate line ay kumonekta sa tatlong linya mo, makakabuo ka ng letrang M. Maganda kung makikita na agad ang hulma ng letrang M sa iyong palad para hindi mo na ito hanapin pa. Isang pagbati kapakbet, nakagawa ka ng isang letrang M sa iyong palad. Ngayon, ano ba ang sinasabi nito? Para sa may mga letrang M sa kanilang palad, kung isa ka sa mga taong may letrang M sa palad nila kapakbet, magdiwang ka dahil ang kahulugan nito ay swerte. Ikaw ay mabibiyayaan ng magandang kapalaran. Maaambunan ka ng pera at maswerteng relasyon. Ngunit hindi ito nagsasaad na agaran mo itong matatanggap. Lahat ng mga bagay kapakbet ay dadating sa takdang oras. Ang mga ganitong tao rin kapakbet ay may magandang kapalaran sa negosyo at sa kanilang hangarin sa buhay. Sila ay kalimitang nagsusumikap para matupad ang kanilang pangarap sa buhay. Sila ay nagiging matagumpay. Ngunit mga kapakbet, kung hindi ganito ang resulta ng kapalaran mo, ibig sabihin lamang nito ay nasa maling landas ka ng iyong buhay. Marahil mali-mali ang iyong mga ginagawa upang makamit ito. Kaya mainam na habang may kaya ka pa, tulungan mong mapabuti ang iyong buhay at buhay ng iyong mga mahal sa buhay. Kapag nasa tamang landas ka na, susunod na sa iyo ang swerte at tagumpay na inaasam mo. Dagdag pa rito, ang mga taong may letrang M ay malikhain at magaling magdesisyon. Letrang M sa kanang palad. Kung ang letrang M mo kapakbet ay nasa kanang palad lang o sa right palm mo, magkakaroon ka ng tagumpay sa mga bagay na inaasam mo. Letrang M sa kaliwang palad.
Habang ang letrang M sa kaliwang palad o left palm, kapakbet, ay isang indikasyon ng spiritual superiority. Mga walang letrang M sa palad. Ang pagkakaroon ng letrang M sa palad ay sinasabing bihira lamang, kaya ano ang pagpapakahulugan kung walang letrang M sa palad mo? Hindi sinasabi na porket wala kang letrang M sa iyong palad, malas ang dala nito sa buhay mo. Magkakaroon ka pa rin ng swerte at magandang kapalaran base sa sipag at tiyaga na mayroon ka. Tandaan mo na nasa mga hakbang na ginagawa mo pa rin kung ikaw ba ay magiging matagumpay o hindi.